Kaugnay pa rin ang issue sa jueteng, makakapanayam natin live si Senator Ping Lacson. Magandang umaga, Senator Lacson.
Magandang umaga, Howie, at magandang umaga sa mga nanonood.
Yeah, Senator, binunyag nyo na may ilang regional police director na nakakatanggap ng 2 hanggang 3 milyong pisong jueteng payola. Ano pong basehan natin dito?
Eh, dati akong hepe ng Philippine National Police, Howie, at alam ko yung sinasabi ko. Ang jueteng hindi naman magpo-proliferate kung walang proteksyon doon sa hindi lamang sa kapulisan kundi sa local government units. Ang problema natin ngayon kasi nagkaroon ng STL, pero yung ID card ng STL, yun naman ang ginagamit na pang shield, ano, pang cover doon sa illegal activities ng jueteng.
Yeah. Senator, kung ikukumpara nyo sa panahon nyo bilang PNP chief, no, gaano kalawak pa ba itong jueteng operation sa ating bansa?
Noong panahon ko, halos napahinto namin yung jueteng eh. Kasi unang-una, ang susi kasi dito, eh, yung moral ascendancy. Kasi kung yung mga commanders, una na nga yung chief PNP, eh tumatanggap ng suhol galing sa jueteng, paano mo pipigilin yung mga tauhan mo na tumanggap din ng kanya-kanya sariling suhol? So yun ang number one na dapat pang baka o panglaban sa jueteng, yung moral ascendancy. At pagkatapos, dapat meron kang strong political will kasi napakarami mong makakabangga dyan. Yung ating mga police chiefs, minsan nautusan din ng mga mayors, depende kung unscrupulous yung alkalde o kaya yung provincial director, eh kung inoobliga naman ng gobernador para makisama doon sa at hindi manghuli ng jueteng, eh wala rin talaga mangyayari.
Okay. Sir, nababanggit niyo mga regional at provincial officials, no? May mga national level din kaya na sangkot dito?
Kung talaga malawak ang operasyon, hindi maiaalis na hanggang sa national level umaabot. Pero the way I know Director General Bartolome, kasi nakatrabaho ko siya, eh alam ko, kaya kong sabihin ng buong tiwala na hindi siya tumatanggap dyan. Ang problema lang, isang component lang naman yun eh. Kung ikaw meron kang moral ascendancy na hindi ka tumatanggap, pero kung hindi mo naman kaya rin control yung mga tao mo para hindi rin tumanggap, eh malaki rin ang problema.
Sir, sino ngayon ang tinutukoy niyo na parang kulang sa moral ascendancy?
Hindi, I'm talking in general terms, Howie, ano? Wala akong tinutukoy na partikular. Pati yung nung sinabi kong umaabot hanggang sa 2 o 3 milyon, depende sa laki ng region, at umaabot ng 500 hanggang 1.5 million pesos, hanggang sa 2 milyon pa nga ang probinsya, depende yun sa laki ng probinsya. Kasi pinagdaanan ko yan bago namin talagang halos napahinto kasi natigil naman yung aming drive. Pero nung halos nahihinto na namin, yun ang alam kong nasa payola.
So ang sinasabi niyo, yung panahon natin ngayon, parang kulang-kulang sa moral ascendancy. Kahit
Dahil nga nagpo-proliferate. Kaya yun lang naman ang pupwede mong i-conclude doon. Ano? Kasi kung hindi, dapat nahinto na yung jueteng kung lahat ay nagpapatupad. Ang problema rito, Howie, lumalaki pa yung problema ng kapulisan dahil bukod do sa illegal numbers game na tumatanggap ng payola yung mga commanders, kasi yung mga pangkaraniwang mga pulis, padidile-dilensya lang naman yun. Kung alam nilang commander nila tumatanggap, eh siyempre sila rin mismo pipicture-picture. Pero ang isang mas malaking problemang napapaloob dito, natututo yung mga pulis na natin, mangutong na doon sa mga motorista, mga maggugulay. Kasi iniisip nila, eh bakit kami magsasakripisyo, wala kaming kita, eh kayo milyon-milyon yung kinikita ninyo. So lumalala yung problema. So kaya ko sinimulan yung aking salita kanina ng isang ma-epektibong solusyon dito, yung moral ascendancy ng mga commanders. But I'm not pinpointing any commander in this regard. No? Ang pagbabasihan ko lamang, dahil nga talamak yung jueteng, eh, ibig sabihin may tumatanggap.
So bali, ang sinasabi niyo, itong anti-corruption campaign ng administrasyon, parang hindi pa nararamdaman sa baba, lalo na sa PNP.
Pwede mong sabihin yan, pero alam mo, yung pagsugpo sa corruption, pag sinimula mo sa taas, it will take time bago yan mag-filter down. Hindi naman po pwedeng overnight pag sinabi ng pinakamataas na walang corruption. Of course, I can say with authority na at sumasang-ayon naman dito yung maraming negosyante at karamihan ng ating mga kababayan na ang Pangulong Aquino talaga namang walang agenda sa corruption, kundi talagang ang agenda niya is sugpuin yung corruption. Ang problema nga lang, hindi naman agad-agad ito pwedeng ipatupad hanggang kabababaan. Kaya dapat yung mga middle level at saka yung mga next in line sa ating bureaucracy, dapat yun talaga makikisama. Kasi kung down the line, down to the level of, say, chief of police, eh, tumatalima sa pag-uutos ng administrasyon na talagang tigil yung corruption, especially sa jueteng. I don't think magpo-proliferate itong jueteng.
Senator, may nagmumungkahi na illegalize na lang ang jueteng para ma-regulate na ng pamahalaan, matax, at mawala na yung mga under-the-table na corruption o payoffs na ibinibigay sa mga sinasabi niyo nga, mga pulis at saka sa mga local officials. Ano po ang pananaw niyo tungkol sa legalization na lang ng jueteng o sinasabi nga poor man's gambling?
Sa ngayon nga, nililegalize na nga nila, kaya nga merong experimental small town lottery na mga outlets. Pero itong ang operation naman ito, na hawig din sa jueteng, ang intention talaga para patayin yung illegal numbers game at mapalitan ng legal sa legal na pamamaraan na kung saan ang gobyerno ay makikinabang pa sa taxes at saka sa share, ano? Dahil parang halimbawa yung lotto na tinataya na napakaraming kababayan natin na may tumatama ng 300 milyon, ito naman ay legal at walang nanguhuli rito kasi may mga outlets. Kaya lang yung pang tapat nila sa jueteng ay yung small town lottery ay pinattern din doon sa operation ng jueteng. Ang problema, eh, binigyan lang natin ng shield o ng cover yung illegal numbers game nang sa ganon, gamitin nila yung prangkisa ng small town lottery para sa kanilang nefarious activities. Doon din kawawa yung pulis kasi huhulihin nila halimbawa yung isang kobrador o tatlong kobrador at meron naman mga ID ito yung mga legal na mga kolektor ng o mga kobradores ng small town lottery. Malamang sa hindi, makasuhan yung ating mga pulis. So nadidemoralize yung kapulisan dahil napaka-helpless ng kanilang situation. So dapat ang pamahalaan ng PCSO maglagay ng katakot-takot na safeguards nang sa ganun hindi naloloko yung ating gobyerno.
Okay. Okay, maraming salamat, Senator Ping Lacson.
Maraming salamat, Howie.